Dito guys, pinapauwi na ako ng mga kakampi ko pero hindi ko sila pinakinggan sa sobrang tigas ng aking ulo. Mas pinili kong i-krill tong Lord, ito na lang kasi ang aming pag-asa upang kami ay manalo. Nakampante kasi ako guys na walang kalaban dito pero maya-maya biglang lumabas yung aso. Masyado akong nagulat kaya tinulak ko muna siya palayo. Hindi ko siya pinapansin, sa Lord lang ako nag-focus. Kahit mapitas na nila ako basta malusaw ko to agad. Kaso nga lang hindi ko yun nagawa, bagkus sa mga kakampi ko ako ay napahiya. Ang masaklap pa niyan guys, nadamay pa sila. Gusto ko tuloy humingi ng sorry kasi hindi ko naman yun sinasadya. Hindi na ako mapakali sa part na to. Sabi ko umatras na kayo, antayin nyo na lang ako. Subalit hindi na sila nakikinig sa akin. Sa katunayan nga niyan, pati yung tank namin nabigyan rin. Kabang-kaba na ako dito guys, baka ako'y kanilang sisihin. Biruin nyo, tatlo kaming nawala nang dahil lang sa akin. Nag-aalangan tuloy ako, baka kanila itong rektahin. Hindi ako nawalan ng pag-asa dahil mabubuhay na ako sa loob ng ilang segundo. Panoorin nyo kung paano ko ubusin ang mga ito. Ang pagkakamali lang nila, hindi pa sila umatras. Nagkakamali kayo ng tinahak nyong landas. Pagkabalik ko guys, so sinibat ko agad sila. Pero bumuelo muna ako tapos si Brody ang aking inuna. Para silang nakakita ng multo at hindi na alam kung saan pupunta. Halos gawin nila ang lahat para lang makatakbo pero hindi ko papatakasin ang kahit na sino. Heto nga si Tigreal guys, pinaubaya ko na sa aking mga kasama pero hindi naman pala nila kaya. Dapat pala ako na ang pumitas kanina. Hindi na ako nag-aksaya ng oras, dito na agad ako rumekta. Nakakatawa nga tong si Yujong guys, sa harapan ko pa talaga dumaan. Ang lala tuloy ng kanyang kinahinatnan. May dalawa pang natira sa kanila kaya dapat maging alerto ako. Parang ako namimingwit ng isda guys, eh, sila lang ang kusang lumalapit sa akin. Tulad na lamang nito, syempre pagbibigyan ko siya sa kanyang gusto, walang iba kundi ang mawala sa mundo. Hindi niya kinaya ang hapdi ko kahit mag-anyong aso. Medyo lumamang na kami kahit nakaunti, hindi katulad kanina na luging-lugi. Kumpleto kami sa pagkakataong ito, samantalang sila ay tatatlo. Pagkakita ko kay Tigreal, sabi ko sige pwede na to. Walang makumakunat pag apat, lalo na pag aking pinagsisibat. Pinapasok ko na sila dyan guys kahit nasa loob ng tore. Pero kung inyong mapapansin, hindi pa talaga kayang tapusin kahit anumang aking gawin. Hindi pa rin kasi ako lock item dito guys, tinan nyo naman kulang pa ako ng isa. Kilala nyo naman ako kapag kumpleto na yung build ko, kaya kong lusubin yung mga yan kahit mag-isa ko lang. Ngunit sa ngayon, wag muna tayong magyabang. Pinipilit na ng mga kakampi ko dito pasukin guys, pati tuloy ako nadadamay. Kahit wala sa oras, bigla akong napapasalakay. Hindi ko na inasim, pinush ko na lang tong tore nila. Magkakalord na rin kasi kaya pagkabutas, pinaatras ko na ang aking mga kasama. Alam kong kukontes yung mga kalaban guys eh, kaya labis ako naghanda. Kumpleto silang lima, panigurado, pipilitin nila dito pumunta. Ngunit hindi man lang ako nakaramdam ng takot at pangamba, tinuloy ko pa rin tong Lord nang hindi nag-aalala. Tignan nyo yung Brody dito guys, tatagos yan sa pader, parang cheater. O di ba napansin nyo yun? Paano nangyari yun? Buti na lang nabigyan ko siya agad. Tapos hindi muna ako sumama sa clash, baka ako ay makaladkad. Ang ginawa ko, nilusaw ko muna tong ahas ni Zaz hanggang siya ay lumabas. Alam kong kaya na nila yan kahit hindi na nila ako kailangan. Kinuha ko na lang tong red lap bago ako dumiretso sa top. Wala man lang nakapansin sa akin na nandito na ako. Ibang klase talaga kapag ginamit ko na ang aking talino. Nilinis ko muna lahat ng nakaharang upang mamaya wala sa aking makahadlang. Bale guys, ang magde-def nga lang pala dito ay yung Zaz. Siya lang kasi ang nakauwi sa kanila. Eh nakita nyo naman kanina, nag-ulti na to, di ba? Wala nang magagawa to upang ako'y pigilan pa. Maya-maya may dumating na siyang isang kasama kaya ayun, tinapos ko na. Baka kasi pag pinatagal ko pa yun, matalo pa kami. Ang pagkatalo malabo sa aking mangyari. Depende na lang kapag lag or umuulan, pwede akong matsambahan.